Okay. two twenty po ng hapon, nakabalik na po kami dito sa bahay from Shangri-La, Makati, no? So nag-enjoy naman po lahat and uh, na-celebrate po namin yung birthday ng mother-in-law ko. Pero hindi pa po doon natatapos yung celebration ng birthday niya kasi tomorrow sa bahay po nila tuloy-tuloy ang ano, lunch celebration kasama naman yung mga relatives nila. So pupunta tayo dun tomorrow para makiselebrate po ulit. So ngayon, uh, sina Tins and Pixar, hindi po sila dumiretso dito sa bahay. Sa Crimson Hotel po sila dito sa Alabang. Kasi a-attend naman po sila ng birthday party naman ng classmate ni Pixar. Uh, seventh birthday party.
Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free. I'm freer than I've ever been before. Alright, 'cause I'm free. I'm freer than I've ever been before. Yeah, baby, I'm free.
So ako, hindi po ako sumama, gawa ng ako naman, dito po sa lugar namin, meron pong oath-taking ng mga officers. So syempre, kailangan po natin mag-support para naman po sa mga bagong set of officers natin, di ba? So lahat po kami busy today. May kanya-kanya kaming lakad after ng staycation namin. So eto, nagpe-prepare nga po ako eh, no? Ah, and papunta nga po pala si Senator Cynthia Villar para sa oath-taking ng mga officers <laughs> namin. So ito, medyo marami na ring tao, no?
Ating po mga kapitbahay, please pa-occupy po yung seat sa harap.
Puntahan natin. So ito, yan. Ah, inauguration din pala ng multi-purpose building. So attend tayo. Yung mga naka-green po na yan, yan po yung mga officers namin dito sa lugar namin. So may mga kaunting handaan nandito. So tara, pasok tayo. Support tayo. Ayan.
Announcing the arrival of our Barangay Kapitana, Josefina Bumanlag.
Ah, ito pala yung barangay captain po namin.
Ang ating pong butihing senador, Senator Cynthia Villar. Cynthia Villar.
Okay, tapos na yung ribbon cutting.
Ngayon po, mag, magsisimula na po tayo ng ating formal ceremony.
So, oath taking naman.
Oh, okay.
Tsaka yung ano, yung aspalto, bantay ng
Magandang hapon
Oo.
aspalto, si Tita Bert.
po sa inyong lahat. Ako ay nagagalak makabalik dito sa Del Norte Subdivision. Elected as your position.
Papakita natin sa kanila yung baga wala nangyari.
Oo.
Let's say this together. Of Del Norte Subdivision Homeowners Association, Barangay Talon Cinco, Las Piñas City, do hereby solemnly swear and affirm that I will faithfully perform the duties imposed upon me by virtue of my position, that I will defend its constitution and bylaws to the best of my ability. I commit unstinted devotion to my duties and to always
Kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos. Nang makintal sa ating puso at diwa ang aral na gabay ng, ng mga homeowners at ng pamayanan na gagamit ng gusaling ito. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pinupuri ka namin, Panginoon.
Okay na.
Ngayon naman po, dadako tayo sa isa sa mga masasayang uh, yugto ng ating event ngayon.
Uwi na tayo. Tapos na yung oathtaking. Ano na to eh, program. Mga may paraffle pa sila.
Meron po tayong parapol.
Pero tayo uwi na, pahinga na.
Meron pong nagbigay ng ating kaibigan ng limang
Ayan. Okay.